No. Oh, pinaghandaan talaga. Oh. Tahimik lang, kakanta si Mariz ng super bass. Ready? Set, go! Salamat! Ang galing! Yung pala yun! Yung pala yun! Grabe. Kung yun na talaga, talaga magpo 14 million pala yun. Ang ganda, grabe. Maikli lang pala. Okay, isa pa. Wow. <laughs> Hindi, ito na, ito na. Okay. Tahimik tayo. Super bass. Oo, hindi na. <laughs> Okay, game.
Boy, you got my heartbeat running away, beating like a drum and it's pounding away. Can't you hear the boom, ba boom, boom, ba boom, bass? Got that super bass. Boom.
Yung rap, E, L, T, B, T, B, S, N, L, S, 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 diba? O, diba? Ay, excuse me, your hand, and then my. Diba? Yung ba yun? Yung ba yun?